For today's video ay magmamatakaw na naman tayo. Nagluto ako ng laging magka-partner na ulam, isda at gulay. Gulay na daig pa ang karne sa sobrang mahal. Tara, samahan niyo ko. Umpisahan natin sa paghihiwa nitong ating mga gulay. Hihiwain ko lang yan sa prepared kong laki. Depende naman sa inyo kung gaano kalaki nyo gusto. Kung gusto nyo, gilingin nyo. <laughs> Pwede din ilagay nyo na lang ng buo kung gusto nyo. <laughs> Charot lang guys. Ayan, nahiwa ko na yung repolyo. Ito namang sayote, tinanggalan ko ng dagta. At yan, hiniwa ko na rin. Sinunod ko na yung carrots. At hiniwa ko lang yan ng bilog-bilog lang. Para lang kunwari may design. At itong broccoli, nabili ko pa yan sa Manila. Kasi gusto ng mga anak ko yan. Kaya binili ko kahit super mahal. At itong Baguio beans, hiniwa ko na lang din ng maliliit.
Ka.
And after nyan, kumuha ako ng bell pepper sa likod ng bahay kasi may tanim ako niyan sa likod.
Walang
At ito, buti na lang may tinda yung tita ko rito sa gilid namin ng yellowfin tuna or tambakol. Yan ang kapartner ng gulay natin. Ipiprito natin yan. Alam nyo guys, pikon na pikon ako dyan sa mga bangaw. Punyeta na yan. Ang sarap hulihin. Pero ayan, nagtuloy-tuloy lang ako sa paghiwa. Ang hiwa na ginawa ko dyan ay medyo maninipis lang kasi gusto ko siya ng medyo manipis. Tsaka kasi medyo madami kami, so kailangan ko siyang tipirin. Yung kalahati kasi niyan, yung ulo, gagawin ko yung sinigang.
Tinabi ko yung iba. Sisigang ko.
Ayan na, mag-umpisa na tayong magprito. Magpainit muna tayo ng ating mantika.
Piniprituan din ng isda.
Sa kabilang burner, mag-start na rin tayong magluto ng ating gulay. Ayan, painit tayo ng mantika. Then ilalagay lang natin yung bawang at sibuyas. Kasunod na niyan, yung medyo matitigas na gulay na para madali siyang mapalambot. Inuna natin yung carrots, sayote at yung beans. Igigisa lang din natin yan. Then lalagyan natin ng konting tubig. Siyempre palalambutin natin yung mga yan. Check naman natin tong isda sa kabilang burner. Ilagay naman natin tong broccoli natin at chicken cubes, oyster sauce.
Thank you.
Ayan yung magsisilbing pampalasa natin, yung oyster sauce. Then, lagyan natin ng paminta. Lagyan din natin ng konting patis. Then, haluin lang natin para magsama-sama yung lasa niya. Ito namang piniprito natin, babaliktarin na natin siya. Ganito yung gusto kong pagluluto, yung sabay-sabay, para pagkakain na lahat ng foods ay mainit. Dito, paluto na yung ating gulay, so ilalagay na natin yung repolyo at yung bell pepper. Takpan lang natin yan para maluto na siya. At ito, luto na yung ating piniprito. Itatabi lang natin yan.
Balikan natin tong ating mga gulay. Maglalagay lang tayo ng cornstarch.
Cornstarch.
Medyo napadami yung lagay ko kaya sobrang lapot guys. Pero masarap naman yung lasa niya.
Luto na.
Ayan, kainan time na. Magsasandok na ako ng pagkain ko. Gumawa na rin pala ako ng sausawan, di ko lang naipakita sa inyo guys. Ayan o, napalapot yung luto ko pero napakasarap naman yan.
Na, sobrang aircon.
Dadagdagan ko sana ng tubig pero sabi nila okay naman na daw kaya hindi ko na dinagdagan. Dito kakain na tayo. Gusto ko kasi kapag ka, habang mainit yung pagkain, gusto ko kinakain na siya agad kahit mapaso pa yung bunganga ko.
Kain na.
Ganyan ako katakaw. Ayun lang guys. Panoorin niyo yung kung paano ako kumain para matakam din kayo. Thank you for watching. Susunod ulit.
Kain na. Ah.